Kahulugan ng prutas sa panaginip. Ang mga prutas ay bahagi ng pagkonsumo ng tao. Ito ay isang mahalagang bahagi ng pagkain at malusog din sa katamtaman. Napakaraming dahilan ng maaaring magkaroon ng panaginip ng mga prutas. Baka kinain mo lang ang prutas o binili mo, kaya ang panaginip na ito ay naroroon sa iyong pagtulog. Ang mga prutas sa panaginip ay nagbibigay ng mga mensahe tungkol sa lahat ng nangyayari. Dahil ang bawat isa ay may kanya-kanyang mga problema sa buhay, ito ay magiging dahilan upang mahanap nila na mahirap ang mamuhay ng payapa. Ang panaginip ng prutas ay isang mensahe upang maghanap ng mga solusyon sa mga problema ng tama. Ang panaginip tungkol sa mga prutas ay maaari din magdala ng isang tiyak na kahulugan. Ang simbolo na ito ay kumakatawan sa kayamanan at materyal na kayamanan. Kapag nanaginip ka ng mga prutas, nangangahulugan din ito ng pagkamayabong. Ipinapahiwatig ng mga prutas na kailangan mong makaramdam ng kasiyahan at masiyahan sa iyong buhay. Hinihiling din ito na namumuno ka sa isang malusog na pamumuhay sa pamamagitan ng pagkonsumo ng prutas. Ang mga prutas ay may iba't ibang kulay at uri. Sa pangkalahatan, naglalarawan ito ng darating na panahon ng kasaganahan. Ang panaginip ng berde o hindi hinog na mga, mga prutas ay isang senyales na makakamit mo ang iyong mga nakaraang layunin. Mayroong mas mahusay na mga oras upang simulan ang trabaho na iyong pinlano. Gayunpaman, ito ay isang indikasyon ng isang masaganang kinabukasan. Sa kabilang panig, kung makakita ka ng pulang prutas, nangangahulugan ito ng kalusugan at kasiyahan. Ang pulang prutas ay nagpapakita rin ng karunungan kung kakainin mo ito. Ang simbolismo ng prutas sa interpretasyon ng panaginip ay isang karaniwang tema. Una, ang iba't ibang prutas ay maaaring kumatawan sa iba't ibang bagay. Halimbawa, ang mansanas ay maaaring kumatawan sa kaalaman, habang ang saging ay maaaring kumatawan sa pagkamayabong. Pangalawa, ang kalagayan ng prutas ay maaari din magbigay ng pananaw. Halimbawa, ang isang hinog na prutas ay maaaring magpahiwatig ng kasaganahan, habang ang isang bulok na prutas ay maaaring kumatawan sa pagkabulok. Pangatlo, ang konteksto ng panaginip ay mahalaga. Halimbawa, ang pagkain ng prutas sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagpapakain o induluhensya. Pang-apat, ang bilang ng mga prutas na naroroon sa isang panaginip ay maaari din magdala ng kahulugan.
Halimbawa, ang isang prutas ay maaaring kumatawan sa isang focus, habang ang isang kasaganahan ay maaaring kumatawan sa kasaganahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga prutas sa puno. Kung makakita ka ng prutas sa isang puno, ito ay nagdudulot ng swerte. Gayun din kung ang prutas ay hinog na, ito ay nagpapahiwatig ng isang masayang sandali. Ang mga panaginip tungkol sa mga punong-puno ng prutas ay nagpapahiwatig din ng pagdating ng isang inaasahang pera. Samantalang, ipinapakita rin ng larawang ito na dapat mong ayusin ang iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinog na prutas. Kapag nanaginip ka ng hinog na prutas, ito ay nagpapakita na dapat kang maging matulungin dahil ikaw ay nasa fertile period. Kung ikaw ay kasal, ikaw at ang iyong kapareha ay magkakaroon ng pagkakataon na magkaroon ng isang sanggol. Maaaring ito ang iyong pag-asa sa mahabang panahon. Kung managinip ka ng hinog na prutas at matikman ito, ikatutuwa mo ito. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng isang napakamaunlad na hinaharap. Ang pangarap na makakita ng hinog na prutas ay may dalang mensahe tungkol sa pasasalamat sa mga pakinabang na ibinigay sa iyo ng Diyos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tindahan ng prutas. Kapag nasa tindahan ka ng prutas, makikita mo ang iba't ibang uri ng sariwang prutas. Ang panaginip ng isang tindahan ng prutas ay nangangahulugan ng kaunlaran para sa iyong kinabukasan. Ang maraming prutas sa tindahan ay nagpapakita ng maraming kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng matamis na prutas. Kapag napanaginipan mong kumain ng matamis na prutas, nangangahulugan ito ng masayang buhay. Kung ang prutas ay mukhang maganda, ito ay nagpapahiwatig ng mga pag-iibigan at ipinagbabawal na kasiyahan. Kasabay nito, ang hinog na prutas ay nagpapakita ng swerte. Kung makakita ka ng ibang tao na kumakain ng prutas, ito ay isang mensahe na makakakuha ka ng propesyonal na pagsulong. Sa kabilang banda, kung ang prutas ay masyadong hinog, ito ay nagpapahiwatig na mabilis kang tumanda. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bulok na prutas. Kung nanaginip ka ng bulok na prutas, ang mensaheng ito ay darating ang pagbabago na magdudulot ng pag-aalala. Ito ay isang sandali na may maraming problema at kalungkutan. Ang bulok na prutas ay isa ring kalamidad sa kalusugan dahil nagdudulot ito ng pananakit ng tiyan. Ganon din ang nangyayari sa panaginip kapag nakakita ka ng bulok na prutas.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa higanteng prutas. Kapag nakakita ka ng mga higanteng prutas, ito ay nagpapahiwatig na magkakaroon ka ng paglago ng pananalapi na nagmumula sa trabaho o negosyo. Ito ay isang bagay na matagal mo nang hinihintay. Gayunpaman, isang disenteng gantimpala ang iyong magiging hilig para sa karagdagang pagkilos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sariwang prutas. Kapag nanaginip ka ng sariwang prutas, ito ay nagpapakita na masisiyahan ka sa kalusugan. Bukod dyan, magkakaroon ka rin ng maraming lakas upang malampasan ang mga problema sa hinaharap. Ang kailangan mong gawin ay manatiling optimistiko. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng prutas. Kapag nanaginip kang bumili ng prutas, nangangahulugan ito ng higit na kagalakan kasama ang iyong pamilya sa bahay. Sa kabilang banda, kung ang prutas ay bulok, kailangan mong magsumikap upang mabilis na mabawi ang iyong mga pagkalugi. Kailangan mong mag-ingat na huwag masangkot sa haka-haka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa fruit ice cream. Kung nanaginip ka ng fruit ice cream, ito ay isang babala na mayroon kang utang na dapat mong bayaran. Kung iiwan mo ito ng mas matagal, maaari kang masaktan. Ipinapakita rin ng fruit ice cream na dapat kang magpasya sa lalong madaling panahon. Kung hindi ay mapalampas mo ang pagkakataong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng prutas. Kapag nanaginip kang mamitas ng prutas, ito ay nagsasabi na ikaw ay nasa isang sandali ng hindi kapani-paniwalang swerte, lalo na sa pananalapi. Kailangan mong samantalahin ang swerteng iyon upang makagawa ng tamang desisyon. Ang mga resultang makukuha mo ay gagawing sulit ang lahat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghuhugas ng prutas. Kapag naghugas ka o naglilinis ng prutas, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na makakatagpo ka ng mga bagong tao sa iyong paglalakbay. Isang babala na mag-ingat sa kung paano ka kumilos sa isang taong kakikilala mo lang.